Say hi. Hi. Oh. Hello, mga kachika, good afternoon. Mga kachika, alas 2 na ng hapon. So karon pa ko makapaniud to. So nakoy napalit gikan sa eskwelahan ni Talia ganina na nanuroy uchin ano bintara ang kilo sa matambaka. So abi na kog daot siya nga kuan ana nay nakaingon sa ko nga suki niya nga barato gyud daw siya mo mambaligya. So ayun na. So mo to nakapalit kog ahat. 45, mga kachika. Upat na kabuok matambaka. So 45 pesos mo na ni. Narao. Upat na kabuok. So sa kamahal ba naman karon sa mga isda, kasi di na tayo makapalit ta og kanang 45 media kilo pat. Lagi lagi. Ay, ni mga bataan ni. Sig nanay tindahan gasto gihapon oh. Sige rag man kailangan jud ang mga mama na joy sariling kwarta kay lisod kaayo mang ing-ing imong anak og pangayo nya human wa kay ikahatag. Ah, dali ara gud na hurot. Nya na, kang bibi na pud ni. Mag-share ikaw kang binang. So mo pa'y pagpaniod to, daghan kay akong kanon. Nata. <laughs> Matambaka. Ayo sa anak, unya na tagaan karon. Yan natay saging. Nakapalit ko ang sipi, isang piling is 30 pesos. 30 pesos. Ito na po. So, mani. Maniud to sa ta mga kasari, mga kachika, maniud to sa ta. Ha! Ning iring pud no, sunod-sunod pud ba? Ara, oh, 'di ba? 40 pesos, okay na. Prito na ko ni siya kaganina, kaganina pa niya. Nito ra akong ulo ba, sakit kaayo nang kuan na sa dakong bughat. He. Basta dugay kong makapaniud to, mo lagi ni mo tukar ang kong labad sa ulo. Ang bugat kay kaganina nagfeeding ang kinder ang eskwelahan ni Talia. Ay, sorry na, nagfeeding. So nakahigop-higop ko kagamay kaganina og kanang tinula nga manok. So mo to dugay ko ning kaon. So lami kayo ra, mga kasari, kachika, mga unta. Ako gyud ni siyang gituyo og kanang pinakaging.
Ayaw dira na. Ano man na? Hindi, be, pagkaon sabi, Naisda, oh. Ikaw po na, be. Panino nga tulog akong mga anak ba? Pa na nga tulog. Nya saging talo. Ingon ani lang siya kadako pero daghan na siya. Ang isa ka kuan ani is 30 pesos lang. So okay na kaayo. Kaysa usay mo palit ka dito sa mo palit akong partner dito sa Mandog usay sa kuan. Tag 60, 100 kapin. Samantalang kana siya suroy na gihatod na sa balay 30 pesos ra. O, di ba? Hatag ka, Brina. He. He. Ikaw nagkaon na biya kami nga gitagaan na ka ganina. Gigutom akong anak ganina kay Magulang nga yan siya kaon. Nya atong tubig nag-ice ice. Refill na ni siya, mga kachika. Ayaw kay magbite na siya. Atong iring na kinitan ani oh. Dako na biya yun siya ay. Ning dako na ang iring na katong kinitan na mo sa ay. Ning sakay ba sa sakyanan. Ni apil to nanuroy mi. Kaning mga bata ganahan jud saging lami nag-isud-an sa kanon. Ayaw nak, mabait lagi ikaw ba? He. Awat la sa be.
Hawa, sano, hawa, bawa.
Ganlan mo siya sa sano kay sa gaysano na mo siya na ano nakitaan.
Nana po. Ma, Water, ma.
Dara dara. Water. Hurot na? Kiyawa dyan mo eh. Siya siya rin nagpalit og Chucky dito sa iyang mami. O, mo ko nikuhag Chucky kay dali kanya mahurot. Munang. Nagpalit siya dito sa iyang mami. Kabalo na mo palit siya siya ra isa. Kaon ka? Dali. Tulog mo karon ha? Tulog ha. Para big dayon ha. Para magtabang kay mama no. Kabalo na magtabang kay mama. Dili na magsigilak-kilak, pabadlong. Ha. Para itong steak na, itong pambulnal. Ha!
No.
Ah, nak, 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 nak. Ano nangaligo? Ano nangaligo ba? So, day mga kasari, karon nga days, tumal kay ko. So,
Nanapot.
So ingon ani ako nga sitwasyon din here. Dili gyud ko makapangitag ano kay makipangita og way para maduolan ang customer kay nagdepend lang pud mi sa customer sa swimming pool. So ako din eh, tiyaga-tiyaga lang jud ko. Lingaw-lingaw at the same time. Lingaw-lingaw na dili lang ko sa balay. Na ako'y kalingawan diri nga tindahan. Pero soon kung managhan na niya mo ang ayo ayo na kay ayo ayo na ayo na.
Water. Welcome, Mami Chucky.
Pag madagandagan na ning mga balay-balay din he kay ang lote sa akong uncle gi ano man na siya kanang real estate muna managhan na gyud ng mga tao diri. So karon tiyaga lang gyud kay ang among area diri pila ni ka hectare? 12 hectare. So ang namuyo diri pila lang ka balay. <laughs> By area pa jud. So wala jud ingon na customer na maano. Mabilib ko sa akong ate kay iyang gi-target jud is mga tindahan, so ginaghanan ang mapalit. Dili retail iyahang purpose. So kung retail, magalik mag ano jud ko sa mag-agad ko sa customer.
Kaon. Kaon ba? Kaon. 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 Kaon ba? Kaon.
<laughs> Nagkitkit nagpanit. Ay! Ang dara dara dara. Mo kabantay nahurot na iyang saging. Sus eh. Kuya din ah. Ah ah.
Ma. Kaon, kaon, kaon.
Kaon. Ang cute og saging nya kaon. He.
Nan ko kay ikaw na kong anak. Tama na, giluod na ka sa saging ba? So mga kachika, daghan kayong salamat. Dinhi na lang kutob ang ato ang panaghinabi karong adlaw. Until my next video, mga kachika, sa mga hindi pa nakapag-subscribe po, paki-subscribe na.
No water.
Oh. So, this is life of a mother. <laughs> Bye-bye!